Ngayon, ipapaliwanag ko ang isang South Korean na pelikulang pantasya na tinatawag na Vanishing Time. Isang batang lalaki na bumalik sa simula ng pelikula, isang child psychiatrist ang nag-interview sa isang batang babae na ang pangalan ay Surin. Kitang-kita ang kaba ni Surin nang mag-set up ang doktor ng kamera upang i-record ang interview. Inutusan siya nitong isa-isahin ang kanyang kwento mula sa simula. Sinimulan ni Surin ang kanyang kwento sa pagsasabing ikinasal ang kanyang ina kay Dukun ilang taon na ang nakalipas. Di nagtagal pagkatapos ng kasal, pumanaw ang kanyang ina, at mula noon, nakatira si Surin kasama si Dukun. Inatasan si Dukun sa isang construction site sa isang liblib na isla na tinatawag na Huano, kaya kailangang lumipat ang dalawa sa isla. Mula nang pumanaw ang kanyang ina, hindi na naging masaya si Surin. Hindi siya madalas magsalita at hindi siya mahilig sa kanyang stepfather. Siya ay nakapag-enroll sa isang bagong paaralan sa isla kung saan may pagkakataon siyang magkaroon ng maraming kaibigan, ngunit kahit na, mas pinipili niyang manatiling mag-isa. Kailangan magtrabaho ng kanyang stepfather ng overnight bilang pinuno ng isang tunnel construction site dahil sa mga pagsabog na nagaganap habang ginagawa ang konstruksyon. Ipinagbabawal sa mga residente ng isla ang pumasok sa construction area. Isang gabi, habang tinitingnan ni Surin ang kanyang cellphone, nabasa niya ang mga komento sa kanyang blog tungkol sa isang wormhole. Nang pumanaw ang kanyang ina, nais ni Surin na tumakas mula sa mundo, at habang nagsasaliksik ng mga paraan para gawin ito, nagsimula siyang magka-interes sa mga wormhole, mga supernatural na nilalang, at iba pa. Nakikipag-usap siya sa mga tao sa internet tungkol sa mga paksang ito, pati na rin sa computer ng paaralan. Hindi sinasadyang iniwan niyang bukas ang kanyang computer, kaya't nakapagbasa ng kanyang mga komento ang mga kaklase niya at pinagtawanan siya. Habang pauwi, nakatagpo si Surin ng isang batang lalaki na ang pangalan ay Sungmin, na nakatira sa isang orphanage. Nagpakilala si Sungmin at sinubukan niyang maging kaibigan si Surin, ngunit tinanggihan siya ni Surin. Kinabukasan, habang nagsasalo-salo sa tanghalian, nakita ni Surin sina Sungmin at ang kanyang mga kaibigan na pinag-uusapan ang kanyang blog tungkol sa wormhole. Inangkin ni Sungmin na nakapasok siya sa isang ibang dimensyon matapos niyang basahin ito ng araw na yon. Sinundan siya ni Sungmin habang naglalakad siya pauwi. Nang tawagin siya, sinabi ni Sungmin na naniniwala siya sa lahat ng isinulat ni Surin sa blog. Dahil sa kanilang pagkakapareho ng interes sa mga supernatural na proseso, naging magkaibigan sila. Nakaimbento si Surin ng sarili niyang alpabeto upang makipag-ugnayan kay Sungmin sa lihim. Nagsimula silang gamitin ito araw-araw upang mag-iwan ng mga tala sa diary ni Surin. Bawat araw pagkatapos ng klase, namamasyal sila sa bayan upang maghanap ng mga multo. Sa isa sa mga ganitong expeditions, dinala ni Sungmin si Surin sa isang abandonang kahoy na bahay sa kagubatan. Inexplore nila ang bahay at nag-usap ng matagal habang nag-ukit sa mga wax block. Nagsimulang ma-in love si Surin kay Sungmin, bigla siyang hinalikan si Sungmin, kaya't nahulog siya sa pagkabigla. Isang araw, natagpuan ni Surin si Sungmin at tatlo sa kanyang mga kaibigan na Nagbabalak pumunta sa construction site upang manood ng mga pagsabog. Sumama siya sa kanila at naglakbay ang mga bata sa kagubatan upang hindi sila makita ng mga matanda. Nang tumawid sila sa bakod patungo sa site, may isang bata na umatras at tumakbong pauwi. Sigurado, pupunta siya sa unibersidad balang araw. Ang ibang apat ay nagtago sa likod ng isang bangin, naghihintay, ngunit nadismaya ng walang pagsabog na nangyari. Habang naglalakad sila sa kagubatan, nakatagpo sila ng isang maliit na kuweba. Nagdesisyon silang mag-explore at pumasok, isa-isa. Sa kalaunan, natagpuan nila ang isang maliwanag, kumikislap na substansya na nakalubog sa tubig sa dulo ng kuweba. Inisip ni Surin na ito ay isang meteoroid. Si Sungmin ang nagpasya na lumangoy at kunin ang substansya. Nang mailabas na mula sa tunel, huminto sa kumikislap ang bagay. Napansin ng mga bata na mukhang isang itlog ito. Isa sa mga lalaki, na si Taeshik, ay nag-angkin na ang itlog ay maaaring pag-aari ng isang time goblin. Kung anuman ang tinatangkilik ni Taeshik, gusto ko rin nun. Ipinahayag ng kanyang lolo na tuwing gabing buo ang buwan, may isang kuweba sa bundok kung saan nakatira ang time goblin. Anumang pumasok sa kuweba ay lalabas na mas matanda na. Hindi naniwala ang mga ibang bata dahil hindi sila tumanda. Nalaman ni Surin na nawawala ang kanyang hairpin na ibinigay ng kanyang ina. Bumalik siya sa kuweba upang hanapin ito habang binabantayan ng mga lalaki ang itlog. Natagpuan niya ang kanyang pin, ngunit napansin na ang kumikislap na itlog ay muling nasa tubig. Nalilito, lumabas siya at nakita niyang basag na ang itlog at nawawala na ang lahat ng kanyang mga kaibigan. Hinahanap niya ang mga ito sa buong kagubatan hanggang sa magdilim. Sa huli, naligaw siya sa kagubatan at kailangang maghintay ng magdamag. Kinabukasan, naghanap ang isang puwersa ng pulisya sa mga bata sa kagubatan. Si Detective N ang naging pinuno ng investigasyon. Di nagtagal, natagpuan ng mga pulis si Surin na nawalan ng malay sa kagubatan. Mabuti na lamang at buhay siya at magaling sa ospital. Tinanong siya ng detective kung ano ang nangyari sa iba pang mga bata at ikinuwento niya ang lahat tungkol sa kuweba at ang kumikislap na itlog. Hindi siya pinaniwalaan ng detective at mga matatanda. Dinala pa siya nila sa kagubatan upang ipakita ang kuweba, ngunit hindi nila ito natagpuan. Para bang naglaho ito matapos ang gabing buo ang buwan. Pagkatapos, ipinaalam sa detective na natagpuan ang katawan ng isa sa nawawalang mga batang lalaki, si Jae-wook, na nakabaon sa ilalim ng lupa sa isang beach 20 kilometro mula sa bayan. Napag-alaman na ang sanhi ng kanyang kamatayan ay isang time goblin, ibig kong sabihin, isang asthma attack, dahil may naglibing sa kanya sa ilalim ng lupa. Naging kaso ng kidnapping ang dating nawawala na tao. Lumipas ang mga linggo, ngunit hindi pa rin natagpuan ang ibang dalawang batang lalaki. Nang walang Sungmin, bumalik si Surin sa kanyang dating introverted na sarili. Ganoon din siya kalito, ngunit hindi siya pinaniniwalaan ng mga tao nang sabihin niyang totoo siya. Isang araw, nakarinig siya ng ingay mula sa labas ng kanyang bahay. Pagtanaw niya, nakita niyang may isang lalaki na tumatakbo patungo sa kagubatan. Sinundan siya ni Surin at pumasok sa kagubatan ng malalim. Makalipas ang ilang minutong pagtakbo, nahulog siya sa lupa at huminto rin ang lalaki. Lumapit ito sa kanya at tinitigan siya ng may pagtataka. Habang natigilan si Surin sa gulat, nagsalita ang lalaki, at inangkin niyang siya si Sungmin nang marinig ang kanyang pangalan. Nagising si Surin mula sa kanyang gulat at tumakbo siya palayo, umiiyak.
Napunta siya sa harap ng kotse ni Dokian at dali-daling ikinuwento ang tungkol sa lalaki. Ipinaalam sa pulisya ang insidente at nagsimula silang maghanap sa kagubatan upang hanapin ang lalaki. Iniisip nilang siya ang kidnapper. Tinanong ni Detective Ann si Surin tungkol sa lalaki, at inamin niyang nagpapanggap itong si Sungmin. Hindi natagpuan ng mga pulis ang kidnapper, ngunit nakuha nila ang diary ni Surin na kung saan sila ni Sungmin ay nag-iwan ng mga tala sa bawat isa. Nang makita ang mga pahina, nagulat siya dahil puno ito ng mga tala ni Sungmin gamit ang kanilang code language. Isinulat niya ang lahat ng nangyari matapos pumasok siya sa kuweba upang kunin ang kanyang hairpin. Nagkaroon ng curiosity ang mga lalaki tungkol sa kung ano ang nasa loob ng itlog, kaya binasag ni Sungmin ito sa lupa nang hindi naghihintay kay Surin. Sa kanilang pagkadismaya, natuklasan nilang walang laman ito. Nang hindi pa bumalik si Surin, pumasok si Sungmin sa kuweba at nakita niyang tumigil siya sa kanyang lugar. Sinubukan niyang kausapin siya at igalaw siya, ngunit hindi siya tumugon. Ilang sandali pa, napansin niya ang isang patak ng tubig na lumulutang sa ere. Lumabas siya ng kuweba at tumingin pataas at nakita niyang pati ang mga ibon ay tumigil sa ere. Pumunta ang mga lalaki sa bayan at nakita nilang ang lahat, pati na ang kanilang mga pamilya, ay parang nakatigil. Dito nila napagtanto na ang oras ay tumigil para sa lahat maliban sa tatlo sa kanila. Ibig sabihin, ay maaari nilang gawin ang lahat ng gusto nila. Sa unang ilang araw, para silang nasa ibabaw ng mundo. Kumakain at umiinom sila ng anuman na gusto nila, natutulog kung kailan nila gusto, at naglalaro buong araw. Pagkatapos ng isang buwan o higit pa, nagsawa sila, kaya nagdesisyon silang umalis sa isla at pumunta sa ibang lungsod upang makita kung sila lang ba talaga ang mga tao sa mundo na makakagalaw. Ngunit nasira ang kanilang plano nang mapagtanto nilang ang tubig sa dagat ay hindi na gumagalaw, na nangangahulugang malulubog ang kanilang bangka. Bumalik sa kasalukuyan, na-realize ni Surin na ang lalaking lumapit sa kanya sa kagubatan ay si Sungmin. Tumigil siya sa pagbabasa dahil ang unang prioridad niya ngayon ay ang mapalayo ang mga pulis mula sa kanya. Kung mahanap nila si Sungmin, tiyak siyang arestuhin bilang kidnapper. Kaya't inangkin niyang nagsinungaling siya tungkol sa pagkakita ng sinuman sa kagubatan. Pinaniwalaan siya ng mga pulis at itinuloy niya ang pagbabasa ng journal. Maraming buwan ang lumipas, nagsimulang mamuhay ang mga lalaki sa isang tolda sa mall. Ang kalusugan ni Jae-wook ay lalong lumalala dahil sa kanyang asthma at tumigil na ang gamit niyang inhaler. Isang gabi, nagsimulang mawalan ng hininga si Jae-wook at dahan-dahang pumanaw sa harap ng kanyang mga kaibigan. Labis na nadepress si Sungmin at Taishi. Puno ng kalungkutan, inilibing nila ang katawan ng kanilang kaibigan sa ilalim ng lupa sa isang kalapit na beach. Pagkatapos mamatay, tumigil din ang katawan ni Jae-wook tulad ng iba. Lumipas ang 5 taon, ngunit nanatiling pareho ang mundo. Ang mga lalaki ay naging mga kabataan na.
Kahit na sila ay nabubuhay sa pag-iisa sa loob ng maraming taon, umaasa pa rin sila na balang araw babalik sa normal ang mundo. Naniniwala si Sungmin na kapag umabot sila sa edad na 20, magpapatuloy ang kanilang oras. Nagnakaw sila ng kaunting pera mula sa bawat isa upang maging mayaman pag nangyari iyon. Gayunpaman, kahit na umabot na sila sa edad na 20, walang nagbago. Unti-unti nilang nawalan ng pag-asa at nagsimulang manirahan sa kahoy na bahay sa kagubatan. Isang araw, tinamaan ng matinding kalungkutan si Sungmin sa isang eksenang parang galing sa aking COVID Diaries. Sumigaw siya at nagmura, humihiling na tumigil na ang lahat. Nasaksihan ito ni Taeshik mula sa malayo at nawala ng pag-asa. Ilang araw pa, napansin ni Sungmin na nagbabago ang hugis ng buwan na nangangahulugang malapit nang magpatuloy ang mundo. Nagsimula siyang maghanap kay Taeshik, ngunit hindi siya ito natagpuan saan man. Hinanap niya ito sa buong isla at sa huli, narating niya ang huling bangin. Doon, natagpuan niya ang mga damit ni Taeshik sa lupa at napagtanto niyang tumalon ang kanyang kaibigan sa tubig. Tumalon din siya kasunod ni Taeshik bilang huling paraan, ngunit sa mismong sandaling iyon, nagpatuloy ang mundo. Lumabas siya mula sa tubig at nabighani sa gumagalaw na kalikasan. Matapos basahin ang journal, tumakbo si Surin papunta sa kahoy na bahay at sa wakas ay nakita ang kanyang kaibigan. Nagdesisyon silang ibahagi ang kwento sa mundo, ngunit nag-alinlangan kung may maniniwala sa kanila. Samantala, ipinakita ng CCTV footage sa mga pulis na nasa kagubatan si Sungmin. Inisip nila na siya ang kidnapper. Sa gabi, dumaan si Sungmin sa kwarto ni Surin para humingi ng emosyonal na suporta. Dahil matagal na siyang namumuhay ng mag-isa, natatakot siyang masaktan ang sarili upang alisin ang sakit. Kinabukasan, dumating ang mga magulang ni Taeshik sa construction site at sinisi si Do Kyun sa pagkawala ng kanilang anak. Naniniwala silang ang pagsabog sa site ang pumatay sa kanilang anak at na si Surin ay nag-imbento ng mga kwento upang iligtas ang kanyang stepfather. Samantala, nagpunta si Surin at Sungmin sa ampunan na tinirhan ni Sungmin noon. Ipinaliwanag ni Surin ang lahat sa tagapangalaga at lumabas upang tawagin si Sungmin, ngunit siya ay hinila pabalik ng kanyang ama. Sa mga sandaling iyon, nilapitan ni Sungmin ang kanyang ina-ina na tagapangalaga at sinabi sa kanya ang lahat ng mga ginawa niya noong bata siya. Nabigla siya, ngunit hindi pa rin siya naniniwala. Ibinulong ni Dokyun kay Surin ang kanyang kwento at nilok siya sa kanyang kwarto sa gabi, ngunit pumasok si Sungmin sa likod ng bahay at pinalaya siya. Magkasama nilang tumakas mula sa bahay upang magdesisyon kung ano ang susunod na gagawin. Naalala ni Surin na may nakita siyang pangalawang itlog sa kuweba. Iminungkahi niyang gamitin ang itlog at bumalik bilang isang adulto upang patunayan sa iba na inosente si Sungmin. Ngunit tumanggi si Sungmin sa ideya dahil alam niyang mahirap ang mamuhay ng mag-isa. Mas gugustuhin pa niyang tawaging kidnapper kaysa payagan siyang maranasan ang naramdaman niya noong mga nakaraang taon. Nakita ni Do Hyun na nawawala ang kanyang anak at inisip niyang pumunta siya sa kahoy na bahay. Matapos makita ang larawan nila ni Sungmin sa kanyang telepono, pumunta siya doon sa gabi, inatake si Sungmin, at sinubukang kunin si Surin pabalik sa bahay. Ngunit pinatumba siya ni Sungmin at tumakas sila.
Kinabukasan, nagsagawa ng investigasyon ang mga pulis sa kahoy na bahay at naniniwala silang ang kidnapper ay niloloko si Surin upang maniwala na siya si Sung Min. Lumabas sa TV ang balita tungkol sa pagkawala ni Surin, kaya mabilis nilang natagpuan ang dalawa. Isang chase ang sumunod sa kanila at sa mga pulis. Nang magpasya si Surin na magtangkang sumuko upang iligtas si Sungmin bago sila maghiwalay, hiniling niya kay Sungmin na magkita sila sa kuweba. Sinubukan ni Detective Ann na ipaliwanag kay Surin na ang kidnapper ay nagsisinungaling sa kanya, ngunit hindi siya naniwala. Nagkaroon siya ng dahilan na magtungo sa banyo at tumakas patungo sa kuweba. Dinala niya ang kumikislap na itlog at ibinigay ito kay Sungmin, ngunit tumanggi siyang ibalik ito sa kanya dahil ayaw niyang gamitin niya ito. Balak na niyang sumuko at tanggapin ang kasalanan ng pagpatay sa kanyang mga kaibigan. Tumakas siya papunta sa kagubatan habang sinusundan siya ni Surin. Kasabay nito, dumating ang mga pulis at tinugis sila. Huminto sila sa gilid ng bangin. Hinawakan ng isang opisyal si Sungmin at itinulak si Surin pababa sa bangin. Sa proseso, tinulungan ni Detective Ann si Surin ngunit natigil na rin at nahulog siya sa bangin kasama siya. Sinubukang iligtas sila ni Sungmin, ngunit bago siya makapunta, parehong nahulog sila. Upang mailigtas sila, binasag ni Sungmin ang itlog at pinatigil ang oras. Pagkagising ni Surin ilang segundo matapos ang insidente, nakita niyang nasa isang beach sila kasama si Detective Ann. Napagtanto niyang kung ano ang ginawa ni Sungmin bagamat ilang sandali lang ito para sa kanya, para kay Sungmin, tiyak ay isa pang dekada ang lumipas. Dinala siya pabalik sa bahay. Habang kumakain ng hapunan, humingi siya ng paumanhin sa kanyang ama para sa lahat ng nagawa niya at tinawag siyang Dad sa unang pagkakataon. Dumating ang detective upang magtanong kung paano sila nakaligtas sa pagkahulog. Hindi sumagot si Surin, ngunit naisip ng detective na nagsasabi siya ng totoo sa buong panahon. Iminungkahi niyang magbigay siya ng maling pahayag sa media at sabihin na niloko siya ng kidnapper. Sa ganitong paraan, mapapatunayan na mali ang mga tao na nagsisisi sa kanya ng pagpatay sa kanyang mga kaibigan, kasama na ang kidnapper. Sa wakas, natapos na ni Surin ang pagkwento sa psychiatrist. Siya ay nabigla matapos pakinggan ang buong kwento at gusto niyang magsulat ng libro tungkol dito. Ilang buwan ang lumipas, lilipat si Surin sa ibang lungsod para mag-high school. Bago siya umalis, nakatagpo siya ng psychiatrist na nagbigay sa kanya ng libro na ngayon ay nailathala na. Ang ibig sabihin ng doktor-pasyente na pagkakaroon ng sikreto. Sa kanyang daraan sa ferry, nakita ni Surin si Sungmin sa pamamagitan ng bintana ng kanyang sasakyan at tumakbo upang makipagkita sa kanya, ngunit walang natagpuang tao. Ngunit ilang panahon pagkatapos, nagkita muli sila sa deck. Doon nagtapos ang pelikula.